Tutugunan. Mga hinaing nyo'y aaksyonan. Rektang Konek, aksyon agad!
Kasali ka dyan, manalig ka lang at lahat ng mga pagsubok ay ating malalagpasan.
Problema di umano sa mga papeles ng biniling dumptruck. Yan naman ang nais ilapit ni Ginoong Leif Limuel de los Reyes ng Tarlac City. Para sa iba pang detalye, nasa kabilang linya po ang nagrereklamo, si Mr. Leif Limuel de los Reyes ng Tarlac City. Sir Limuel. Hello, Mr. Limuel. Wala pa. Wala pa si Sir Limuel. Ay, malamang, baka hindi nakakakunik ito eh.
Yes, sir.
Nahirapan magkumonekta. Baka naman kasi kwan yan. Sobra yung ulan doon.
Ulan, <laughs> maulan. Actually, maulan talaga. Pero, sir, let's acknowledge po ang ating Yes,
Uy, may dumating, may dumating.
May dumating.
sir.
Dumating na.
Oo.
Yeah.
Baka yan din magbabalik ng kuryente. At signal sa atin.
Si Sir Rodel.
Si Sir Rodel.
Monya.
Yan.
At sir, no, ang sakit lang sa mga ganong kasimpleng mga panloloko, no, na umaabot ng milyon. Sana naman sa mga gustong kumita ng malaki, paghirapan kasi yung mga maliliit na tao na nagiging biktima nila, hindi naman ganon kadali, no, para sa kanila yung mga, kahit sabihin mong paisa-isang daan, sir, pero para sa kanila, napakalaking bagay na nun. Kaya gusto na rin nating marinig, no, ang nagrereklamo na si Mr. Leif Lemuel de los Reyes ng Tarlac City. Sir? Sir Lemuel?
Yan, connected na?
Okay.
Po.
Ay, magandang tanghali po, Sir Lemuel.
Magandang tanghali po.
Sir, maaari po bang mailahad ninyo kung ano po ang inyong naging experience, ano po ang inyong inirereklamo?
Yung pong ano sana ma'am, yung nabili ko pong dump truck sa ano po, sa Cabanatuan.
Yes?
Nung ano po yun, yung June 26 ng gabi. Yun po. June 6 po, 6 ng gabi.
Medyo pangit lang, sir, yung kanyang audio, no? Pero, sir, Nueva Ecija rin.
Oo nga eh. From Palayan, ito, Cabanatuan naman ito.
Nueva Ecija ba, sir? Cabanatuan, o Cabanatuan.
Oo.
Oo. Sir Lemuel, pakiulit nga po ulit kasi medyo nagpuputol-putol po yung linya ng komunikasyon ninyo.
Eh, yung nabili ko pong dump truck sa ano po, sa Nueva Ecija, Cabanatuan po.
Yung Cabanatuan nga.
Okay, nabili nyo pong Truck.
Truck. Tama po ba?
Dump truck po. Opo.
Dump truck.
Yes, ma'am. Yes, sir. Dump truck po.
Ah, okay. O sige po, ano po nangyari doon sa dump truck? Paano po kayo naloko?
Ano po yung makina niya, sir? Tamper po. Ngayon po binabalik ko. Ayaw nila tanggapin.
Ay, binabalik, sir.
May problema yung makina. So,
Opo, tamper po. Yung ano niya, engine niya po, tamper.
Tamper.
Tampered.
Po yung sa
Ay, yung engine.
Palagay ko hindi ito brand new, sir.
Hindi brand new yan.
Hindi po. Hindi po.
Pero alam niyo po na na second hand na yan nung bago ninyo bilhin.
Tao-tao Opo, opo.
Okay. Eh, hindi po kaya nagpalit lang talaga ng engine tapos aayusin naman, baka meron pong proseso.
Baka nasa papel, sir, no?
Di ma'am, nung kukunin po namin sa kanila, marami pong sira yung truck. Kaya po nung gabi na yun, binabalik po namin, ayaw po nila kunin. Ayun po ang nangyari, pinayos ko na lang po yung truck. Hanggang natapos po nung last week. Ngayon po, dadalhin ko ng LTO. Tapos dinala pa po sa HPG para titignan po siya. Pagdating po doon, tamper po daw yung makina. Tapos sabi po namin sa pinagbilihan, ibabalik po. Ayaw na po nila tanggapin dahil po daw nagamit po na po namin. Di ba po namin nagamit?
Sir, may tanong po sa inyo si attorney, but before that, magkano nyo po binili?
Ano po, 427 po.
427 million, pero in order yung papel.
Thousand po, thousand po.
Tapos nung pina-check ninyo, tampered pala.
Tampered po. So, pina-check po namin ng HPG, tampered po yung ano, makina.
So, inilihim sa inyo, hindi- Ah, ayun, attorney.
Bakit, Sir Limuel, tanong ko lang. Bakit nyo nasabing tampered yung engine number?
O kaya binura.
Makabur sa Tarlac City po, sa HPG. Para titignan po nila. Kasi po pinaparehistro ko po, ililipat sa pangalan ko eh.
Ah, hindi nyo na mailipat. Tama ho ba?
Hindi na po, dahil po daw tampered. Ayaw kami bigyan ng certificate sa HPG.
So hindi tugma doon sa kanyang mga papeles ay itong engine number.
Tugma po yung number niya, sir, sa makina tsaka sa papeles.
Oh.
Binura po yung dati. Pinukpok po, parang pinukpok.
Oh, sabi ko na eh.
Tamper po.
Nagdagdag ng numero.
Okay, tampered nga, no? Tampered. Okay, ano po ang sabi nung napagbilhan nyo? Bakit daw ho ganon ang engine number?
Nabili din po daw nilang ganon. Eh, 4 years na po sa kanila yon.
Ganon. Okay. So,
Sabi ko po, ayaw na pong tanggapin.
Gaano na po katagal ninyong ginagamit ang sasakyan o ang truck?
Hindi pa po namin ginamit. Mula po nung binili po namin sa kanila, dami pong sira, pinaayos pa po. Nung last week lang po na nangyari yung truck.
Bumili ho kayo ng sira?
Last week din po, Opo.
Binili niyong sira.
Sino ba?
Talagang binili niyong sira.
Opo. Kaya po yung gabi ko rin po nung pagbili namin na nalaman namin na maraming sira, binabalik po namin, ayaw po nila tanggapin.
Hindi.
Oo, kasi nagkaroon na kayo ng kasunduan. Ano ho? Ay, meron ho tayong prinsipyo sa batas, yung caveat emptor na tinatawag. No? Pag bumili ka, bay, kasama lahat yan. No? Pati dapat nga, pag bumili ka ng mga ganun, may kasama isang sakong kortal.
Kortal.
Sakit na ulo.
By Jesse. Well, tanong ko lang, sir, attorney, no? Sir, sino po ba ang inyong inirereklamo? Kumpanya po ba yan?
Yan.
Tao? Binili niyo po ba sa direkto sa isang individual yan o kumpanya? Ah, nawala si...
Dealer ho ba talaga ng truck yan?
Oo nga.
O
Sir De Los Reyes. Ah, nawala.
Wala.
Nawala.
Ah, sabay, hindi na talaga maganda yung... Tingnan nyo naman, sir, no? Magkano yung presyo ng isang truck na gusto sanang gamitin sa isang negosyo?
Oo.
Kaya lang, maloloko.
Saka 4 years na ginamit doon. So, ibig sabihin, every year, nirerehistro niya, wala namang naging problema. Nung binenta sa iba,
Nung maglilipat na.
Nakita.
Nung ililipat na, tsaka nakita.
Oo, sige, tanungin natin dito. Paimbestigahan natin.
Ay, oo.
Meron naman yata tayo resource speaker, sir.
Yes.
Yan.
At meron
Na-contact ba natin si ano?
Na-contact daw eh. Ayan, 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 oh. Oh, ateng, oh.
Oh.
Yes.
Ateng pa mo.
Para po sa kaalaman ng marami, ayon po sa Action Center, nagkausap na po sila ng inirereklamo niya kanina.
Ayan.
Pero accordingly, hindi po sila nagkasundo at Nila na ituloy na lang yung kaso para mas, siguro, mas sa legal na paraan na lang nila ito dadalhin.
Oh, sige, sige.
Kaya, attorney, pag sa ganito ba, sa tingin mo, mahaba-haba pa ba talaga itong proseso na ito?
Oo. Ay, syempre, syempre, dapat, ma'am, ano, kailangan niya magreklamo kasi may itinago sa kanya, no?
Yes.
Yung palang engine number ay hindi angkop o hindi tugma. Bay panloloko yan. So may nakikita tayo ditong panlilinlang.
Yes.
Ito ay pinagbabawal sa ating Revised Penal Code, no? Yung swindling or estafa. Kaya dapat talaga maimbestigahan itong maigi ng ating kasamahang pulis dyan sa kanilang lugar.
Tingnan, kausapin na ngayon natin, sir, si Police Major Christopher Baluyot.
Ay, pero bago yan.
Yes. Para sa Para sa kanilang ano ba, as resource person, diba?
Yan. Oh, sige.
As resource person, tawagin natin
Oh, mamaya natin pakilala yung ano, ating kadadating lang. Alamin natin kung saan galing.
Yes.
Yun,
Oo nga.
Sabi nga.
Di ba?
At para baka may magandang balita na naman.
Oh, yun.
Oo.
Pero hindi na natin matatago kasi nandito na, sir.
Kita na eh.
Lumabas na.
Oh, sige.
Sinalubong si Sir Rodel ng ganitong mga reklamo. Pero sir, sabi nga natin, sir, eh, mas baka malinawan tayo, tawagin natin kung nandiyan na sa linya si Police Major Christopher Baluyot, ang Deputy COP ng Cabanatuan City Police Station, Nueva Ecija PPO.
Yan.
Major
Magandang tanghali po, sir, ma'am, at sa lahat po ng sumusubaybay ng Sumbong Ninyo Aksyon Agad.
Yes. Magandang
Yan. Oh. Yan, Major Baluyot. <clears throat> Nadinig mo naman yung reklamo ni Tatay Lemuel, ano? Nakabili dyan pala sa atin. <laughs> Dyan sa atin nakabili ng despalinghado na dump truck.
Dump truck,
At ngayon, eh, ang sabi nung nagbenta, magkasuhan na lang daw. So, anong masasabi natin, paano natin matulungan si Tatay Lemuel, Major Baluyot?
Yes, sir. Sir, para po sa agarang pagtugon, actually, sir, nakausap po namin siya sa kanyang cellphone number at napakiusapan po natin siya na magsadya po rito sa ating himpilan ng kapulisan dito sa Cabanatuan City para po siya ay ating mai-assist at matulungan sa kanyang dinudulog na problema.
Yun.
So,
Ayos pala eh. Sir Lemuel, Tatay, nadinig niyo po yung sabi ni Deputy, ni Major.
Yes, yes po, sir. Yes po.
Yan. So, how soon? O gaano ka bilis po kayo makapunta sa kanya? Pwede ngayon.
<laughs> Oh, at naghintay siya sa'yo.
May trabaho po ako ngayon. Pwede po kaya bukas makiusap po ako ulit sa trabaho ko.
Ayun, sige, bukas daw.
Bukas daw, sir.
Oo.
Ayan.
Kayang Warren, oo.
Attorney, ano kaya ang mga kailangan niyang dadalhin para siguradong naka-ready siya pagdating niya doon sa station?
Yan, At ano, Pwedeng ikaso.
Yun.
Ayan.
Oo. Ay, Sir Lemuel, pakidala po ang mga dokumentong patunay na nagkaroon po kayo ng bentahan, ano? At kung meron kayong mga testigo, sige, dalhin niyo na rin po ang mga makakapagpatunay ng inyong transaksyon at yung resibo po, no, ng bentahan, yung perang binigay ninyo, patunay na natanggap niya ang pera, dalhin niyo na po lahat na pwedeng makapag-prove na kayo po ay nagkaroon ng bentahan ng truck. Ano po?
Yan. At saka siguro, attorney, yung certificate ng HPG.
Ayun.
Na tamper.
Oh, kung meron na, Meron na.
Finding. Yan. Oo.
Yan.
So, Sir Limuel, baka sakaling nakikinig po yung inyong inirereklamo, ano po ang inyong nais na mensahe or panawagan para sa kanya?
Ano lang po, sana maibalik na po yung pera ko eh. Hiniram ko lang po yun para tinulungan lang po ako mag-business para maayos po yung ano, para bumili po ng truck. Sana ibalik lang po yung pera para maibalik po sa pinanghiraman ko.
Yun.
Okay, so, kanyang panawagan lang talaga sa maibalik.
Babalik rin po namin yung unit niya na dating marami sira, ngayon po wala na sira, pinaayos pa po yun.
Oo. Tatay, saan nyo ba na-meet yung si ano, yung nagbenta?
Sa ano po, sa Facebook lang po.
Nako.
Tapos pinuntahan po namin
naman.
Talaga yung Facebook na yan, pahamak yan eh.
Yes, marami pong mga lehitimong mga lugar at kung saan tayo pwede makipagtransaksyon sa pagbili ng mga ganyang klaseng sasakyan.
Excuse me.
Maging aral po to sa atin.
Actually, sir, actually po, yung may-ari, hindi lang po siya ang ano, pinabenta niya lang po sa ano niya, sa katiwala niya po. Yung katiwala niya, kami po yung nag-usap. Siya po nagbenta sa amin, yung taga Palayan po yung katiwala eh.
Okay.
Pinasa pala sa katiwala yung transaksyon. Para lusot nga naman si <laughs> si boss.
Po, yung may-ari po, ayun, hindi daw pwedeng nakikiusap sa mga ordinaryong tao dahil mayaman daw.
I see. Di bali po, eh, tutulungan naman siya ni Major Christopher Baluyot. So magkita po kayo bukas, Tatay Lemuel, ano, ni Major Baluyot para masampahan ang kaso yan.
Sige po, sir, salamat po. Sana maayos po.
Huwag nga kayo na.
Pagkatapos ng ano daw si Sir sabi niya.
At yan naman, sigurado naman tutulungan ng ating COP ng Cabanatuan ang ating complainant nito, ano. So anyway, imomonitor naman namin itong kaso na ito. Maraming salamat sa inyong pagtitiwala sa ating programa, kay Mr. Lemuel de los Reyes. Hayaan nyo, tututukan natin itong kaso na ito at malalaman natin kung ano maging resulta nito. At of course, kay COP naman, kay Major Christopher Baluyot, pakibigyan nyo na kami ng update ng resulta ng investigation natin. Kung may mga video kayo na nakuha, isabay nyo na rin yan para may maibigay din tayong update sa ating mga kababayan.